Hello po mga kalucky, alas dos na po ng hapon. Nag-stop lang po muna ako para mabigay ko ang mga lucky numbers po para sa inyo. Ano po? At syempre po, papunta po ako ngayon ng uh, sa mga pininsan ko po para po uh, mamasyal. At syempre po mga kalucky, bago po ako pumunta tumuloy, abay, ibigay ko po muna ang mga four-digit lucky numbers po ngayon pong alas dos ng hapon. Umpisahan po natin sa Germany, zero two nine six, Korea, five three one one, Greece, three one three six, Canada, eight four three nine, Mexico, nine one six two, Australia, seven three two eight, New Zealand, six one six zero, India, two five two one, Philippines, one five seven nine, Thailand, two one five three, Taiwan, seven seven eight one, Malaysia, nine two six zero, Dubai, three one three eight, Hong Kong, seven two nine five, Singapore, two one three six, China, seven five zero nine, Texas, eight one seven seven, Israel, three one three zero, Las Vegas, seven one four five, Alaska, eight two six three, Japan, one nine two zero, Italy, seven six two two. Ayan po mga kalucky, ang mga four-digit lucky numbers. Laban mo na po ang puso. <laughs> Mananalo po tayo ngayon. Good luck!